It is all started nung nagka-Odette. Ganito po ang ginagawa namin. Namigay po kami, nagpakain po kami ng lugaw sa mga bata. Kasi sinasabi nila, "Bakit lugaw?" Eh, nung time na po na yun is wala po kami talaga makakuhang pagkain, kundi lugaw lang po yung madali namin kasi talaga na-wash out po, dami na wash out ng mga bahay. Yan po, makikita po natin. Nangyari po to sa labas ng ano, sa labas ng school. Sa labas ng school, nagpapakain po kami sa lahat ng mga bata. Minsan po, doon po sa may gilid sa bahay namin, sa may daan. At ito ay nag-improve sa kalaunan. Hindi lang bata sa may mga kapitbahay namin. Hindi lang sa mga sa paligid, kundi nag-invite na ng buong school. Ayan, sa school na pa kami nagpapakain sa lahat pa ng estudyante ng Dawahon Integrated School Elementary Department. Maraming maraming salamat po sa aming sponsors kasi hindi po namin naasahan na lalago at lalaki po yung grupo namin. Hindi ko inaasahan na maraming taong nagtitiwala sa grupo na ginagawa ko. Nagpapakain po kami ng mga masustansyang pagkain na kung saan hindi lang pagkain ang binibigay namin. Nagbibigay din kami ng mga school supplies mula po sa mga iba't ibang sponsors. So sa mga miyembro po ng Dawahon Integrated, Dawahon Teaching Force, maraming salamat po sa pagbigay ng permission na magkaroon kami ng feeding program sa school. Sa aking mga volunteers, sa Dawahon Youth Volunteers, I'm very much proud of you guys. Kasi nagawa natin to. Nagawa natin lampasan lahat ng mga pagsubok. At ang ating grupo ay almost magto 2 years na sa pagtulong sa kapwa. Hindi lang po sa Dawahon ang naging ano namin. Hindi lang po sa lahat ng mga bata sa Dawahon, kundi nag-extend kami katulad po nito. Ito ay sa Barangay Dumagukdok. Ayan po, mga members namin sa Thrive. Nagpapakain po kami sa mga bata dyan. Sa lahat ng mga bata ng Barangay Dumagukdok. Yan po ang mga pagkain namin. Talagang masustansyang pagkain. Hindi po lugaw-lugaw, kundi talagang kain. Talagang mga at ito naman po ay sa ano, sa Himama Elementary School. Yan po, sa Himama po yan. Makikita po natin. So nag-extend po talaga from one barangay to other barangay. Ayan po, sa Himama po yan. Ito po yung mga volunteers ng Barangay Dumagukdok. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mga gwapo at mga magagandang volunteers. Ito naman po sa Himama, mga volunteers namin sa Himama.
Ito yung mga kasamahan namin ng mga youth na handang tumulong sa kapwa. Maraming maraming salamat po sa Bato Balani Volleyball Club. Ito sa Buli to. Sa Buli, mga youth volunteers ng Buli, maraming maraming salamat din po. Sa ulitin po natin, more years to come. Naway hindi po kayo magsasawang sumuporta sa amin dahil ang inyong tulong po tiyak na maibigay namin sa mga batang nangangailangan. Mula po December 2021 hanggang ngayon po, kami po ay handang-handa upang magbigay aksyon sa inyong mga donations. Unang-una po sa lahat, maraming salamat po. Nagsimula po to dahil kay Ma'am Janelle, dahil sa kanyang messages sa amin on how to handle. So, Ma'am Janelle, maraming maraming salamat po. Dahil sa inyo po, kami po ngayon ay naging matatag sa aming mga gawain, sa aming mga adikain, sa pagtulong sa kapwa. Sa lahat po ng mga nanonood, kami po sa Dawahon Youth Volunteers ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyo. Salamat. Maraming maraming salamat po. Itong hiling ko po, sana i-share din para maraming tao ang mag-sponsor sa aming mga activities. Salamat po.